Humanga nga itong si LeBron James sa ginawa ng team ng Lakers. Si Jaxson Hayes pakitang gilas buong laban. The Jaxson Hayes game nga itong si Bronny. Like father like son, sa lob play ngang ito napatayo ang kanyang ama. Problemado naman ang dalawang coaches from both teams. Galit na galit itong si Coach Redick. At meron ngang isang Heat player dito, abay tinrash talk si Luka. East and West battle ngayong araw, Los Angeles Lakers versus Miami Heat. Abay umpisa na agad tayo sa ating first quarter. Great start ng Lakers offensively, defensively, kaya naman talo na agad sa 8-0 ang lamang nila. Monster tomahawk dunk pang ginawa ni Jaxson Hayes, sinamahan pa ng grabeng cross-court pass ni Luka for a Rui dribble. Pero hindi naman nagpahuli ang Miami Heat dyan na talagang nakabawi after ng slow start nila. Quick 11 points ang dinala at ginulat pa ni Jaxson Hayes ang maraming fans, pati si LeBron James napatayo ng dahil sa kanyang 3-pointer dito. 23-13 Lakers lead, Miami Heat timeout. Pagbalik natin sa timeout, abay tumindi ang intensity ng paglalaro ng Heat players, bumilis din ang pacing ng kanilang paglalaro. Kaya naman nakadikit sila sa Lakers. Kaso sa final minutes, the Lakers answers right back. Sinabayan ng pace ng Miami Heat at si Bronny James, parang tatay niya lang, lob dunk sa fast break, hiyawan ng mga fans. At ang Lakers, merong 43-36 advantage laban sa Heat after the first quarter. Second quarter natin, tuloy-tuloy ang fast-paced offense from both teams. High scoring tayo dito si Austin Reaves, nice move for a lefty layup and then what a chase down block from Marcus Smart. 10-point lead para nga sa Lakers. And then biglang takeover mode itong si Luka Doncic, umabot na siya sa 16 points. May 15-point lead ng Lakers dyan. Napa-timeout ang Miami Heat. At ang biggest lead nga ng Lakers in the second quarter is 18 points at inalagaan nga nila yan hanggang sa pagtatapos ng ating second quarter. Meron silang 77-63 lead. Si Davion Mitchell na biktima at napakain pa ng bola ni Luka dito. At sa start ng ating third quarter, quick run para sa Miami Heat. Ginawa nilang single digit ang kanilang hinahabol sa first minutes ng ating second half. Itong si Jaime Jaquez, umabot na sa 20 points, nakatulong na ibaba sa 5 points ang kanilang hinahabol. Bad trip nga itong si LeBron James dyan. Talagang struggling ang Lakers this quarter. Ang lamig ng shooting at ganun din sina Luka at Austin Reaves hindi makashoot, kaya naman si Luka inatake na lang si Bam. Highlight play, reverse layup. At hanggang sa pagtatapos nga ng ating third quarter, ang Miami Heat nang in control ng laban nga natin kung saan nakalapit na nga silang tuluyan sa Lakers, 102-98, 4 points na lamang ang kanilang hinahabol after 3 quarters. At sa ating fourth and final quarter, Miami Heat easy points ang nakuha sa paint kaya sumabog sa galit itong si Coach Redick. Sinigawan si Hayes yata ito matapos ang bad defensive play, timeout.
Matapos niyan, nag-respond naman ang tamang team ng Lakers kung saan pagbalik nga sa court, nakapag-build sila bigla ng 7-point lead, 114-107, timeout itong si Coach Spo. Sumubok muli ang team ng Miami Heat na dumikit dito nga sa team ng Lakers, pero disiplinado ng Lakers na kinig dito nga kay Coach Redick. Nananatili nga silang may advantage dito sa Miami Heat. 8-point lead pa nga yan, 118-110. Another timeout itong si Coach Spo. Great response sa Lakers after ng bad start nila in the fourth quarter. At hanggang sa pagtatapos na nga natin ay kanila nang inalagaan ang kanilang kalamangan, resulting to another win sa kanilang bahay.